Ug sa dihang niari ko sa garden namo, mga idol, kay naa ko'y tanom ning luya og kaning sibuyas dahonan ug tangad.
Guys, daghan.
Sa dihang gibisita nako, mga idol, nakadungog kog kasikas diri sa kilid sa amoang kaingin kay lasang naman ni ang daplin ani.
Pila ka buwan.
Kasagaran diri sa unggoy makita gyud nako gagmay pang uban, daghan sila magpanon.
Tinangkong.
Kaya tinga ko karon siya ra usa dako kaayo nya. Grabe kayo lagubo ang layat siya sa pikas kahoy. Madunggan gyud nako. Ug dihang na kuan nako, ambot lang og motuo ba ka mo, mga idol, og kanang na invisible nga unggoy kay di wa gyud nako siya nakita. Ang uyog ra gyud sa kahoy, sa mga sanga ra gyud ang akong nakit-an. Honestly, wa gyud ko kakita nga naa siya, pero dako gyud siya nga pagkaunggoy kay grabe man kay mauyog ang kahoy, ang sanga ug mo tapon-tapon siya. Pero wa gyud ko mahadlok, ako siyang gisundan kay unsa gyud siyang mananapa siya nga grabe man layat. Mao ni, mga idol, ako na siyang gisundan. Ako na ning sudlon ang lasang.
Panguha ni Moy Moy. Moy Moy! Asa panguha ni mo, Moy? Asa imong ipanguha diya, Moy? Ibugoy ka, Moy, ha? Moy! <laughs> Dara guys, kawayan. Dara, dara. <laughs> Dagat. Dato na mabidyohan. Moy! Asa ikuha ni mo, Moy? <laughs> Siya. Moy, Moy. Awa na sa karon. Sama ka. Dara. <laughs> Moy, ayaw dagan, Moy. <laughs> Di man ka unsaon. <laughs> Asa ka siya eh? Saan man imong ikuha? Hmm? <laughs> Ay, bawag ko na mo dire. Moy. Tago ni siya ba? Moy moy. Ar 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 ar. Krrr. Laro kay nani siya diri ay. <laughs> Moy moy. Moy moy. Moy moy. Moy.
Kita moy. Tago man ka moy, mauwaw man ka. Bati kag naong. Moy. Kruk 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 kruk. Kruk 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 kruk. Klaro ni mo, moy. Tago man ka, moy. Ni diri, guys. Unggoy diri sa mua. Ana diri ni sila tao kay di na ko kay labdan gadlungon na kong iro magukod ani nila. Ampingan ni sila kay endangered species naman ni sila. Kinahanglan ampingan gini sila nato. Gini nato ni sila anon kay naron ni dili pa mo silon. Dili sad pandakpon, dili pagukod sa iro. Ni sila para moanad og tawo di mahadlok. Ano karon dol nahinay na sila duol diri, guys, kay kuan man ni. Di naman sila hilabtan. Badlongon na ako ilang pusilog kanang balaw Julin. Masuko man ko, ako badlongon sila. Walang sa sigara sa mga tao diri ang lugar sa akong asawa, mga on magunggoy. Ako di man. Maluoy ko ng unggoy. Kay murag nagtao gud. Ulog ang kamot, maorom na sa tuwa. Sang tiil, maorog kuya moy. Yung anong hilabtan mo, yung daghan mo ng pagkaon, lain nga kana may tuyuan. Oh, mo na, guys. Asa ron siya nagpahipi, naminaw ron si Moy Moy. Moy Moy Moy. Moy.